May dalawang klase ng hemorrhoids. Ito ang internal at external. Pag sinabing internal, ang ugat na namamaga ay nasa loob. Minsan lumalabas ito dahil sa sobrang pamamaga, ang tawag ay prolapse. At ang pangalawa ay ang external hemorrhoids, magang ugat ay nakakapa na. Ang hemorrhoids ay isang varicosities o pamamaga ng ugat. Ito ay sa may rectal area. Ito ay dahil sa maraming factors tulad ng obesity o sobrang bigat ng timbang kaya nagkakaroon ng pressure sa tiyan. Pregnancy, dahil din syempre sa pressure. Pag ikaw ay matagal na nakaupo o di kaya ay may binubuhat ka palagi na mga mabibigat. Pinaka-common na dahilan kung bakit nagkakaroon ng hemorrhoids o almoranas ay dahil sa constipation o kapag tinitibi ang isang tao. Napipilitan ng isang tao na umiri kaya nagkakaroon ng puwersa or pressure pa rin sa rectal area. Ilan sa mga simptomas ng almoranas ay nangangati ang puwetan, may dugo pagkatapos nilang dumumi, may nakakapa rin silang parang bukol sa labas ng kanilang puwetan. Meron ding makirot or masakit habang dumudumi. At kapag ito ay na-infect pa o hindi mo na talaga maipasok pa ulit ang ugat na namamaga, ay sinasuggest na natin na maoperahan. Huwag matakot na maoperahan dahil sinasabi nila na baka hindi na makontrol ang pagdumi. Hindi naman totoo yon. Ang tinatanggal lamang ay ang parteng namamaga upang wag na itong magdugo, wag nang magkaroon pa ng infection. Paano naman makakaiwas na magkaroon ng almoranas? Kumain ng maraming yung mga pagkain rich in fibers tulad ng gulay, mga prutas. May mga supplements din tayo na available sa market na mayroong mga fibers. Pwede ring uminom ng mga gamot na pampadumi tulad ng Bisacodyl, Lactulose, at meron ding mga rectal suppositories kapag talagang hirap sa pagdumi. Uminom ng maraming tubig upang maiwasan ang constipation. Iwasan din ang pagbubuhat ng mga mabibigat. Kung ikaw naman ay overweight o obese, ay kailangan magbawas ng timbang. Iwasan din ang umupo sa mga matitigas na upuan ng mahabang oras. Mag-exercise upang mas maging maganda ang galaw ng bituka. Ayon sa pag-aaral, hindi ang mga maanghang na pagkain ang nagiging dahilan ng almoranas. Kung ikaw ay may almoranas na, doon bawal ang maanghang na pagkain dahil nakaka-increase ng blood flow ang mga maanghang na pagkain, kaya't pwedeng mamaga ang mga ugat. Ikaw ay may mga simptomas na, huwag mahiyang magpakonsulta sa doktor.